Sa video na ito, ipapakita kung ano ang liquid clamp flow meter at kung paano ito gamitin para sa maliit na klase ng plastic o metal na tubo. Ang instrumentong ito ay gumagamit ng ultrasonic wave propagation. Ang mataas na daloy ng ultrasonic sound waves ay tumatagos sa tubo at sa tubig na nasa loob nito gamit ang transit time technique upang kalkulahin ang velocity at flow rate ng tubig. Para masukat ang flow rate, hindi na kailangang putulin pa ang tubo. Lahat ng pagsukat ay ginagawa lamang mula sa labas ng tubo. Hindi mo na kailangang buksan pa o itigil ang pump para lang makuha ang sukat ng daloy ng tubig, ito ay isang non-intrusive na paraan. Ang mga flow meter na ito ay kilala rin bilang clamp-on, clip-on o quick clamp flow meters. Upang masukat ang flow rate gamit ang maliit na pipe flow meter, mahalagang malaman ang outer diameter ng tubo, kapal nito, at kung anong uri ng tubig ang nasa loob nito. Sa video na ito, ang gamit natin ay tubig. Madalas, hindi natin alam ang eksaktong outer diameter at kapal ng tubo. Sa ganitong mga sitwasyon, maaaring sukatin ang outer diameter ng tubo gamit ang vernier caliper o measuring tape para makuha ang circumference at makalkula ang diameter. Ang hindi pa natutukoy na kapal ng tubo ay maaaring sukatin gamit ang ultrasonic thickness gauge. Kapag nakuha mo na ang tamang impormasyon ng tubo o pipe at kung anong klaseng tubig ito, maaari mo na itong ilagay sa flow meter. At ito ang magrerekomenda kung ano ang sukat o espasyo sa pagitan ng mga transducers. Maaari mo nang ayusin ang distansya ng transducer, maglagay ng ultrasonic gel at ikabit ng permanente ang flow meter sa tubo. Para sa karagdagang impormasyon kung paano kami makakatulong sa inyong organisasyon tungkol sa Quick Clamp Pipe Flow Meters, makipag-ugnayan sa amin sa flowmeters.ph.